Magandang gabi sa inyong lahat. Welcome po sa News Up-To-Date. Ang topic po natin ngayong araw na ito ay tungkol po sa advisory na inilabas ng Securities and Exchange Commission para po sa mga online lending platform borrowers o para nga doon sa mga nangungutang doon sa mga OLPs or yung mga online lending platforms. Kasi nga, marami ang mga nangungutang dyan sa OLP ang nahaharas nung kanilang inuutangan at marami din ang nai-scam. So ito ay gabay para doon sa mga nangungutang gamit nga yung mga online lending platforms para po hindi po kayo maloko o para makaiwas kayo sa panghaharas. So isa-isahin natin yung mga gabay na inilabas ng SEC para nga sa publiko. Mga bagay na dapat tandaan bago umutang sa mga rehistradong online lending platforms o OLPs. Una, basahin at intindihin ang mga terms and conditions ng loan agreement kasama ang mga interest, fees and charges, bayarin at due date. So yan po ang problema sa mga nangungutang dahil kadalasan hindi na nila binabasa yung terms and conditions. So hindi nila alam na napakalaki pala na interest o may mga charges kapag late mo na bayaran o may mga dagdag na mga charges or may mga hidden fees kasi nga hindi naman nila binasa yung loan agreement. So dapat basahin yung loan agreement para nga malaman nyo lahat yung detalye do sa mga interest, do sa mga fees, charges, doon sa bayarin at doon sa due date kasi nga mapapahamak kayo kasi kapag inireklamo nyo na mataas nga yung interest pero kapag chinek naman doon sa terms and conditions na inagrihan ninyo ay makikita na nandoon pala yung mga detalye na yon at hindi nyo lang nabasa. Kaya nga dapat basahin maigi yung mga nakasulat doon sa terms and conditions ng loan agreement. Pangalawa, huwag i-click ang nagbibigay permiso na makuha ng kumpanya ang mga impormasyon sa inyong phone contacts o social media. Illegal po yan, bawal po yan. At kapag meron pong mga ganyan mga permiso na hinihingi, yung pag-uutangan ninyo ay dapat isumbong po ninyo yan sa National Privacy Commission para po yan maimbestigahan at isumbong nyo rin po sa SEC para nga maimbestigahan at maparusahan yang OLP na naghihingi nga ng permiso para nga makuha yung mga phone contacts o social media ninyo. Kasi kapag clinic nyo po yan na binibigyan nyo nga sila ng permiso ay kukunin nila yung phone contacts nyo, pati na rin yung sa social media ninyo, at kapag di nga kayo nakapagbayad ay sila naman ang haharasin nung pinag-utangan ninyo. At yan nga ang laging nagiging problema dyan, di ba? Yung hindi naman nangutang, yun nandun lang sa phone contacts nung nangutang, yun ang hinaharas kung ano-anong panghaharas o pananakot ang ginagawa ng mga OLPs na yan. Kaya nga, huwag kayong papayag na bigyan sila ng permiso para nga ma-access ang phone contacts at social media ninyo. Pangatlo, magbasa ng reviews tungkol sa reputasyon ng nagpapautang na online lending platform. Meron ba itong reputasyon sa panghaharas, pagkuha ng contact list o mataas magpataw ng interes? So dapat bago nga kayo mangutang, i-check nyo muna ano ba yung review dyan. Baka marami na ang nagrereklamo dyan na kapag hindi ka nakapagbayad on time ay haharasin ka pati na rin yung mga nasa contact list mo. O meron na ring mga reklamo na masyadong mataas ang mga interest na pinapataw nila. Kaya nga dapat i-check nyo maigi, i-check nyo yung reviews. At tignan nyo kung yung mga reviews ba ay credible o baka naman mga peking reviews, kasi meron din po mga peking reviews para nga kunwari maganda talaga yung kumpanya pero sa totoo hindi. I-check nyo po yung reviews doon sa Play Store, doon sa Google Play Store, doon sa Facebook. Tignan nyo baka may mga nagrereklamo na. I-check nyo po. Kaya kailangan bago nga kayo gumamit ng mga online lending platforms ay mag-research kayo. I-check nyo kung talaga bang legit at syempre i-check nyo kung maganda ba ang reputasyon ng online lending platform na pag-uutangan ninyo. Pang-apat, dapat po i-verify and i-confirm po sa Securities and Exchange Commission o SEC website kung ang katransaksyon ay rehistradong lending, financing company at online lending platforms. Kasi meron po dyan mga peke at meron din po dyan hindi legit na mga online lending platforms. Kaya nga dapat i-check nyo para po hindi po kayo mabiktima ng mga hindi rehistradong online lending platforms. At dapat ganyan din po ang gagawin ninyo kapag kayo naman ay sasali sa kahit na anong investment. Dapat po siguraduhin ninyo na yung investment company na sasalihan ninyo o pag-i-investa ninyo ay talagang legit at merong secondary license na galing nga sa Securities and Exchange Commission, at dapat po i-check nyo po o i-verify po ninyo sa SEC para po hindi po kayo mapahamak at mabiktima ng mga online scams. So, ito po yung SEC website. So, dyan nyo po pwede makita yung rehistradong lending companies, yung rehistradong financing companies, at rehistradong online lending platform. So, dyan nyo lang po i-check dyan sa mga link na yan para po makita nyo yung buong listahan ng mga lending companies na nakarehistro sa SEC.
Panglima, mag-ingat po dun sa mga advance fee scam dahil wala pong lending o financing company na humihingi ng paunang bayad bago magbigay ng inuutang na pera. Kapag meron pong nag-o-offer sa inyo na magpapautang ng pera pero bago kayo pautangin ay nanghihingi na advance fee o bayad bago nga kayo pautangin, iwasan na po ninyo yon dahil yun po ay isang scam. Marami pong mga nabiktima ng ganyang scam, lalo na po sa Telegram. Yung bago ka daw pautangin ay magbayad ka daw muna. Huwag po kayo maniniwala doon dahil kapag nagbayad po kayo ay ibablock na po kayo at yung binigay nyong pera ay mapupunta lamang po sa mga scammers. Kaya po umiwas po kayo dyan sa mga advance fee scams. Panghuli ay dapat tiyakin na nabigyan kayo ng kopya ng loan agreement at resibo upon full payment. Kapag nakapagbayad na nga kayo ng buo, dapat meron po yung resibo at dapat meron din kayong kopya ng loan agreement para nga ma-check nyo kung tama ba yung nabayaran nyo. Baka kasi sobra yung nabayaran ninyo at syempre nga kung may loan agreement at meron kayong resibo na patunay na sumobra nga yung naibayad ninyo, ay pwede po kayong makakuha ng refund kasi nga sobra nga yung naibayad ninyo. Kaya nga dapat meron kayong kopya ng loan agreement pati na rin ng resibo kapag nabayaran na ninyo ng buo yung inutang nyo sa online lending platform. Mga kababayan, dapat maging maingat tayo dahil marami ang nagkalat ng mga scammers kahit na po sa lending o investment platforms ay marami pong mga scams at dapat maging maingat tayo sa sasalihan natin o papasuking online lending platform kasi meron po dyan na nanghaharas. Kaya nga, kailangan doble ingat tayong lahat. At huwag po kayo sasali doon sa mga hindi rehistradong online lending platforms, pati na rin doon sa mga hindi rehistradong mga investment platforms. So mga kababayan, kailangan po laging mag-research. Mga kababayan, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. God bless po.